Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon!
Menu ni Mommy.
Isang maganda at masayang umaga sa iyo, kaibigan. Muli ito pang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute. Narito po tayo para talakayin ang kahalagahan ng pagkain ng gulay katulad na lang po ng talong. Ito po ay isang particular na gulay na malaking bagay po ang nagagawa para sa ating katawan. Isa sa mga pamantayan ng wastong nutrisyon ay ang pagkain ng gulay at prutas. Subalit, maraming Pilipino ang hindi nakakakain ng tamang dami ng gulay, no? Ayon po sa National Nutrition Survey ng D O S T F N R I, nakita po na pababa ng pababa ang konsumo ng prutas at gulay ng mga Filipino. At hindi rin po nawawala ang kakulangan sa micronutrients katulad na lang po ng vitamin A at iron. Ang mga sustansyang ito ay karaniwang nakukuha sa mga prutas at gulay. May dalawang grupo tayo ng gulay. Isa rito ay ang binubuo ng berde, madahon at madilaw na gulay tulad na lang po ng dahon ng ampalaya, talbos ng kamote, kalabasa at karot. Ang mga ito ay mayaman sa iba't ibang vitamins at minerals at maging sa dietary fiber. Ang pangalawang grupo naman ay binubuo ng iba pang gulay tulad na lang ng ampalaya, talong, okra, sayote at upo na nagbibigay naman ng karagdagang vitamins at minerals at dietary fiber. Ang vitamins at minerals ay tumutulong po sa pagsasaayos ng ating katawan. Ang dietary fiber naman ay tumutulong sa paglilinis ng ating bituka at sa maayos at regular na pagdumi. Kaya naman ipinapayo at tinataguyod ang pagkain po ng maraming gulay at prutas upang mapunuan ang mga kakulangan natin sa micronutrients. Para sa mga taong may edad twenty to fifty-nine years old, nire-recommend ng kumain po tayo ng dalawa hanggang three servings ng gulay araw-araw. Kung alam niyo po yung food pyramid, doon po natin makikita kung gaano kadami ang dapat kainin. Ang isang dulot po o isang serving ay katumbas na po sa kalahating tasa o forty-five grams ng lutong gulay. Ikaw ba, kaibigan, ay kumakain ng talong? Alam mo bang may iba't ibang uri nito? Ang bawat uri ay may kanya-kanyang kulay. Nakakita na po ba kayo ng iba't ibang kulay ng talong? O iba-ibang shape? Diba? Meron po itong uh, laki at uh, diba may iba-iba siyang shape. So meron din siyang iba-ibang klase ng luto. Sa uri, meron tayong Italian, Chinese, Toga, Indian, Japanese, Thai, Chinese at Filipino. Sa hugis naman, may pampahaba, may bilugan at mataba o manipis. Sa laki naman, may mahaba at maikli. At sa kulay naman, may, may, di ba, may green, meron din siyang uh, violet, may puti, may itim at may kaunting pula. So sari-saring lutuin o putahe rin ang magagawa sa talong.
Maaari itong gawing sangkap sa pizza o pasta gaya na lang ng, di ba yung mga Italians, meron din silang tinatawag na uh, nilalagay nila yung talong sa, uh, sa kanilang mga sauce, di ba? So, maaari itong uh, gawing sauce o kaya naman ay sinabawang ulam gaya na lang ng nilaga at sinigang na ginagawa natin sa Philippines, di ba? O kaya naman pwede itong iprito, stir fry o igisa sa konting mantika. Pwedeng ihawin at itorta. Ang dami talagang pwedeng gawin. Ipikel o atsara, gawing curry, gaya na lang ng Indian. At pwede rin siyang gawing tempura, gaya na rin ng mga Hapon. So anumang luto, tiyak na magugustuhan nyo talaga ang talong. Di ba? Ang sarap. Sa English, eggplant, di ba? Parang lasang egg. Narito ang isang recipe ng Filipino-style omelette. So ang tortang talong, murang-mura na, masustansya pa at siguradong nakakabusog. Pinakamainam ihain kasama ang mainit na kanin at may ketchup. Ayan. Maaari din gawing mas mailinamnan, malinamnam at masustansya pa ito sa pagdagdag ng giniling na karneng baboy o manok at tinadtad na gulay gaya na lang ng karot. Kayang-kayang ihanda ito sa loob ng dalawampung minuto o kaibigan. Handa na ba tayo sa ating mga papel at lapis or, or ballpen? So ito na po yung sangkap natin sa ating uh, Filipino-style tortang talong. Ayan, di ba? Napaka-classic, no? So, meron tayong tatlong pirasong talong, katamtaman ang laki, apat na pirasong itlog, four grams ng asin o isang kurot ng asin, dalawang gramo naman ng paminta o isang kurot din ng paminta. At uh, meron din tayo siguro mga tatlo o apat na kutsara ng mantika. And then, anong paraan ng pagluluto? Ihawin muna ang talong hanggang sa lumambot ito. Hanguin sa apoy at palamigin ng konti sa loob ng isang minuto. Balatan ang talong, kailangang medyo mainit ang talong habang binabalatan para hindi sumama ang laman. Pagkatapos balatan ang talong, uh, laparan natin ito gamit ang tinidor na hindi humihiwalay ang laman. Di ba? Yung ifa-flat mo lang siya. Tapos batihin na natin yung itlog kasama ang asin at paminta sa isang mangkok o kaya naman flat na pinggan. Ilagay ang talong sa mixture ng itlog at dahan-dahang i-press ang talong para ito ay humalo sa itlog. Alam na alam nyo na yan, ano? Gumawa ng torta, di ba? So, painitin muna ang mantika sa kawali and then pag mainit na, iprito na natin yung ating torta. Unahin ilagay sa kawali ang talong, spread natin ng konti ang talong at buhusan na natin ng mixture ng itlog na merong timplang asin at man, uh, paminta. Okay? So, lutuin natin ng isa hanggang dalawang minuto hanggang sa mag-golden brown ang kulay nito. Da. Tapos, baliktarin na natin. So, meron na tayong presto, tortang talong. Pwede na natin ito ihain habang mainit na may kasamang ketchup at mainit na kanin, di ba? So, napakasarap. O ayan mga kaibigan, lutuin na natin yung tortang talong ha at ihain ito sa ating pamilya. Pwede na rin tayo magtanim ng talong sa inyong mga bakuran.
Magtanong lang tayo sa ating mga local o offices ng Department of Agriculture para mabigyan tayo ng mga seeds o paano ba ito itinatanim. So maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong kaibigan, si Josie Gonzalez.
Ang Menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon. Humingi ng recipe sa F N R I D O S T, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
D O S T.
O tumawag sa bilang zero two eight three seven two zero seven one, local two two eight seven. O mag-email sa m v c at f n r i dot d o s t dot gov dot p h.
Menu ni Mommy.